Magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayong ikalabinwalong linggo sa karaniwang panahon, nabanggit ko na kanina na mayroong dalawang pagdiriwang tayo. Ano yung dalawang pagdiriwang? Una, ang linggo ni San Juan Bautista Maria Vianney, patron ng lahat ng mga pari, lalong-lalo na ng mga kura paroko. Sino yung ating kura paroko? Sino? Monsignor Jerry Santos. At kaugnay sa una, ang pagdiriwang ay linggo ng mga kura paroko. Ngayon, anong aral na hango sa, tat, sa mga pagbasa na inyong narinig ngayong ikawalong linggo, ikalabing walong linggo ng karaniwang panahon, ng panahon, nasasaklaw doon sa dalawa nating pagdiriwang ngayon? Ano ang pag-aaral na iyon o ang aral na iyon? Ang aral na iyon o ang aral na ito ay gumawa tayo ng pagkaing di nasisira at nagbibigay buhay na walang hanggan sa patnubay ng ating kura paroko na ang patron ay si sino? San Juan Bautista Maria Vianney. Ngayon, ang ama ay para sa pamilya. Tama? Kung ang ama ay para sa pamilya, ang kura paroko ay para sa Parokya. Di ba? Ang ama ay para sa pamilya, ang kura paroko ay sa parokya. Ang ibig sabihin na ang kura paroko ay ama ng parokya. Amen po ba yon? Ngayon, ang ama ay breadwinner. Tama? Wala nang sumasagot na ama. Hindi na yata sila mga breadwinner. Ano? Ang mga ama ay breadwinner. Tagapagpanalo ng pagkain. Kapag may dalang pagkain ang ama sa kanyang pag-uwi, ay talagang panalo ang pamilya. Amen? Ngayon, ang kura paroko bilang ama ng parokya ay tagapagpanalo ng tinapay o pagkaing hindi nasisira at nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Kaya kung sa patnubay niya, tayong mga parishioners ay gumagawa para magkaroon ng pagkaing hindi nasisira at nagbibigay ng buhay na walang hanggan, eh di panalo. Panalo ang kura paroko at panalo rin tayong lahat. Dahil ang mabigyan ng buhay na walang hanggan ay talagang panalo. Amen? Ganyan ang nangyari sa mga parishioners ni San Juan Bautista Maria Vianney. Sa bandang huli, sila ay panalo. Pero noong una, ang kaniyang mga parishioners na datnan niya, dahil naging parish priest siya doon sa lugar na yon, nadatnan niya na hindi sila gumagawa para magkaroon ng pagkaing hindi nasisira. Ang mga tao ay malayo sa simbahan. Parang wala nang pupunta sa simbahan. Ang gawa lang nila ay para magkaroon ng pagkaing nasisira.
Ito rin ang totoo sa unang pagbasa. Mula saan ang unang pagbasa? Sa aklat ng Exodo at sa Ebanghelyo o Mabuting Balita ayon kay San Juan. Dito sa dalawang pagbasang ito, mayroon po bang gumawa para magkaroon ng pagkaing hindi nasisira at nagbibigay ng buhay na walang hanggan? Mayroon po ba? Sister Josie? Ha? Wala po. Dahil ang kanilang ginagawa ay para magkaroon ng pagkaing nasisira. O sa unang pagbasa, sino-sino ang gumawa para magkaroon lamang ng pagkaing nasisira? Ang mga Israelita na noon ay nasa ilang dahil sila ay napalaya sa kanilang pagkaalipin sa Ehipto. Ay, siyempre umalis na sila doon, dadaan sila sa disyerto. Ngayon, ano ang pagkaing nasisira na nagkaroon sila? Karne, nasasabi dito, karne at tinapay na nakakain nila noong sila ay nasa Ehipto pa, hanggang sila ay mabusog. Ngunit nung nandoon na sila sa disyerto, wala nang karne at wala nang tinapay. Ang mayroon doon ay gutom. O paano sila nagkaroon ng tinapay na di masisira sa disyerto? Dahil wala ka namang makikita sa disyerto. Eh di nagreklamo sila sa Panginoon sa pamamagitan ni Moises at Aaron. Anong sabi nila sa Panginoon? Mabuti na lang, pinatay na lang ninyo kami sa Ehipto, kay mamatay kami dito sa ilang.
Dahil dito wala kaming makakaing tinapay at karne. O anong naging tugon ng ating Panginoon? Siya naman ay naawa. Kaya binigyan sila ng karne at tinapay. Sa mabuting balita naman, sino-sino ang gumawa para magkaroon ng pagkaing nasisira? Ang mga taong pinakain ng Panginoon at nabusog. Ngayon, ano yung pagkaing nasisira na nagkaroon sila? Ano? Tinapay. Di ba binigyan sila ng tinapay ng Panginoon? Nabusog sila. Ngayon nakita nila na wala si Jesus. Hinanap nila si Jesus. At nung makita, oh, Panginoon, kailan pa po kayo rito? Pero alam ng Panginoon na hinahanap lamang nila siya dahil sila ay nakakain ng tinapay. Kaya hihingi muli sila ng tinapay. Pero nagkaroon ng hamon ang ating Panginoon sa kanila. Ano ang naging hamon? Gumawa kayo hindi para magkaroon ng pagkaing nasisira, kundi magkaroon ng pagkaing di nasisira at nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Ganyan din ang hamon ni San Juan Bautista Maria Vianney sa kanyang mga parok, parokyano, parishioners. Noong una, mahirap dahil hindi siya pinakikinggan ng kanyang mga parishioner na nagumon sa kasamaan, gaya ng paglalasing, pagpupunta ng nightclub at bar, pagsusugal. Ano ba yung sugal na yon? Yung, yung mga manok, anong tawag nun? Ay, alam na alam ninyo, no? Sabong. O, yon, ang mga hilig nila. Imbes na pumunta ng simbahan, pupunta ng sabungan, ng bar, ng nightclub.
ng inuman, ng mga bar, doon nagiinom, hindi po ba? So hirap na hirap si San Juan Bautista Maria Vianney. Pero alam mo, nagtiyaga siya at nagsakripisyo at nanalangin hanggang magdamag para sa kanyang mga parishioners. Kaya sa kanyang pagtiyaga, abay, sumunod na sa kanya ang kanyang mga parishioners. Sa kanyang patnubay, sila ay nagsisi sa kanilang mga kasamaan at kasalanan sa pamamagitan ng sakramento ng kumpisal, na nagkaroon ng napakahabang linya para sa kumpisalan. At alam ninyo, inaabot siya ng almost hating gabi para lamang uh, pakinggan ang kumpisal ng kanyang mga parishioners. At nung sila'y nangumpisal na, siyempre, nakinabang sa pagkaing hindi nasisira at nagbibigay ng buhay na walang hanggan. At sino ito? Ang ating Panginoong Hesu Kristo sa banal na Eukaristiya. Ngayon, ayon sa ikalawang pagbasa, ano ang tatlo nating gawin para ipakita na tayo nga ay nagsisisi sa ating mga kasalanan upang tayo ay magiging karapat-dapat makinabang sa pagkaing hindi nasisira na walang iba kundi ang ating Panginoon sa banal na Eukaristiya? So mayroong tatlo. At ito rin ang ginawa ng mga parishioners ng ating patron o patron ng mga kura paroko. Anong unang ginawa nila? Iwan ang dating pamumuhay. Yan ba'y ginawa ng mga parishioner ni Saint John Mary Vianney? Opo, iniwan nila. Nagsisi nga sila eh. Pangalawa, Ha? Hubarin ang dating pagkatao sa pamamagitan ng pag-aalis ng masasamang pita na nagpapahamak nito. Ito ay ginawa ba ng mga parishioner ni Saint John Mary Vianney? Ginawa rin nila, hindi po ba? Iniwanan na nila yung mga nightclub, ang mga sabungan, at doon na sila sa simbahan na pupunta. At pangatlo, magbago ng isip, ng diwa at isip na nakikita sa kanila ang larawan, ang na sila'y nilikhang larawan ng Diyos. Dahil nasa kanila na ang larawan ng katwiran at kabanalan. So yun, gawin din po natin ang tatlong nabanggit. At tayo ay gumagawa upang magkaroon ng pagkaing hindi nasisira at nagbibigay ng buhay na walang hanggan sa patnubay ng ating kura paroko na ang patron ay si San Juan Bautista Maria Vianney. At gawin po, kung gawin po, kung gagawin po natin, tayo nga ay panalo. Amen ba? Dahil tayo ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Amen!